Magandang araw, mga tagapakinig. Ako si Marco, 23 anyos, ako po ay kasalukuyang nakatira sa bayan ng Lipa, Batangas. Pero sa bayan ng San Jose del Monte, Bulacan po ako lumaki. Meron lang po sana ako ikwekwento tungkol sa karanasan ko tungkol sa aming tiyahin na si Tita Liza. Siya po ay may problema sa pag-iisip at madalas nagsasalita ito na para bang may ibang kinakausap o minsan naman ay bigla-bigla na lang itong nagagalit. Mula pagkabata, lagi akong nagtataka kung ano ang nangyayari kay Tita Liza. Kaya kamakailan lang, napagdesisyonan ng aking lola na ibahagi ang buong kwento nito sa akin. At ito na rin daw ang tamang oras para malaman ko ang totoo. Noong 2005, kilala daw si Tita Liza bilang isang manggagancho ng bayan namin. Lahat ng tao sa bayan namin ay galit sa kanya dahil na rin siguro sa mga atraso nito gaya ng pagnanakaw, pananakit sa mga bata at paninira ng mga gamit ng iba. Pero isang araw, nag-alala ang mga nasasakupan ng aming barangay nang bigla itong hindi na nagpakita sa aming lugar. Sanay na kami na bihira siyang umuwi dahil normal naman na sa amin na kung sansan na lang siya nakikitulog at nananalagi. Ngunit sa pagkakataong ito, lumipas ang mahigit isang taon bago siya muling nagpakita. Nung mga panahon na yun, akala namin patay na siya. Nagpa-police blotter din kami para lang mahanap siya. Umabot din ng ilang buwan ang paghahanap namin pero nawalan na lang kami ng pag-asa at tinanggap na lang na baka patay na siya. Makaraan ng isang taon, may nagbalita na nakita na daw si Tita Liza sa isang kagubatan sa Batangas, kaya naman dali-dali ang lolo ko para puntahan siya. At nang nakarating na sila sa destinasyon nila, nagulat ang lolo ko dahil sa sobrang dumi nito at ang tinitirahan nitong kubo ay sira-sira na. Habang pinagmamasdan ni lolo si Ate Liza, tinanong niya ito kung bakit siya napadpad doon. Sabi niya, inutusan daw siya ng kanyang nanay na bumili ng gulay sa talipapa, pero nahirapan na itong sundan ang ruta pauwi. Sinubukan niyang magtanong sa mga tao, pero dahil sa kondisyon nito ay pilit siyang nilalayuan ng mga tao. Kaya sa halip, naglakad na lang ito para hanapin ang bahay hanggang sa inabutan na siya ng gabi. Habang siya ay naglalakad, may nakita daw siyang bahay malapit sa sementeryo na tila kumabig ng atensyon niya, kaya dali-dali itong pumunta sa bahay para sana magtanong. Nang nasa harap na siya ng bahay, bumungad sa kanya sa bintana ang mga iba't ibang rebulto na parang humahalina sa kanya para pumasok, kaya't hindi na siya nagdalawang isip at binuksan na nito ang pinto ng bahay. Habang pinagmamasdan niya ang iba't ibang mga rebulto sa loob ng bahay, tumawag ito kung may tao daw ba at magtatanong lang sana siya. Isang matandang babae ang lumabas sa kwarto, at tila ba hindi ito nagulat na may ibang tao na nasa loob ng bahay niya, bagkus, inaya pa daw nito siya kumain.
Hindi na daw pinatapos ni Lolo ang kwento ni Tita Liza dahil duda na daw ito na gawa-gawa lang ang kwento niya. Kaya naman inaya na nito si Tita Liza na kunin ang mga gamit niya at umuwi na sa kanila dahil sa dumi nito at sa nangangalingasaw nitong amoy. Lumipas ang ilang araw na nanalagi si Tita Liza sa bahay nila Lolo at Lola. Ngunit sa bawat araw na nananalagi siya sa kanila ay hindi na naging ordinaryo ang pang-araw-araw nilang pamumuhay. Lagi na lang daw nawawala si Tita Liza sa hating gabi at lagi daw nilang napapansin na mailabas-pasok na pusa sa loob ng bahay nila. Hindi ito pinansin nila Lolo dahil normal naman na sa kanila na hindi natatao sa bahay si Tita Liza at alam na nila ang gawain nito. Kaya isinambahala na lang nila ito. Isang araw, may nababalita sa bayan namin na tuloy-tuloy daw ang pagkawala ng mga bata sa bayan namin. Kaya nabahala sila Lolo at Lola at sinabi kay Tita Liza na iwasan na ang paglabas sa gabi dahil may gumagala daw na multo. Nang marinig yun ng tita ko, bigla daw ito humalakhak ng malakas na sabayan pa ng pagtingin nito ng masama sa lolo't lola ko. Nung gabi na yun tahimik ang buong bayan namin, wala nang mga tao sa labas dahil sa pinatupad na curfew sa amin. Habang nagroronda daw ang isa sa mga barangay tanod sa barangay, napadaan ito sa bahay namin at nagulat sa kanyang nakita. May pusa daw na lumabas sa bintana ni Tita Liza at kalaunan ay nag-anyong aswang daw ito at agad-agad na tumakbo paakyat sa bubong ng kapitbahay namin. Kinaumagahan, nireport daw ito ng patago ng mga barangay tanod kay Lola. At sinabi sa kanya ang nangyari. Nabanggit din nila na kung gusto daw nila Lola, ay sumangguni daw kami sa albularyo na kakilala nila. Nabanggit din ni Lola na meron nga daw pusa na labas-pasok sa kanila. Pero hindi nila ito pinapansin. Nung mga oras na yun, takot ang naramdaman ni Lola at pag-aalala, kaya naman dali-dali itong pumasok sa kwarto ni Tita Liza at naabutan niyang natutulog ito sa kanyang kama. Habang pinagmamasdan nito si Tita Liza, nagtaka siya sa kanyang nakita dahil merong dugo ang kumot nito. Kaya naman lumapit ito at inalis ang kumot kay Tita Liza. Nang pag-alis ni Lola ang kumot, ay nakita nito na duguan ang kanang braso ni Tita Liza at tila iniinda nito ang sakit dahil sa patuloy nitong paghawak sa kanyang braso. Sa kaba ni Lola, sumigaw ito at ginising si Tita Liza at tinanong kung saan niya nakuha ang kanyang sugat. Biglang tumayo si Tita Liza at biglang hinawakan sa leeg si Lola sabay sabing,
Wala kang pakialam. Gusto mo idamay din kita ah.
Binitawan ni Tita Liza ang pagkakahawak kay Lola at tumalikod ito sa kanya. Nung mga panahon na yon, takot ang naramdaman ni Lola dahil sa pagka-agresibo ng tita ko. Kaya naman napaisip ito at bigla sumagi ang sinabi ng barangay tanod sa kanya.
Ilang araw ang lumipas at patuloy pa rin ang pagkawala ng mga bata sa bayan namin. Pati buntis ay isa-isang nakukunan sa hindi nila alam na dahilan. Madami na rin naging saksi sa aswang na gumagala sa lugar namin. At madalas ito napapansin sa bubong ng bahay nila Lola. Hanggang sa isang araw, nagising si Lola ng hating gabi dahil nakaramdam ito ng pagsakit ng kanyang tiyan. Kaya naman dumiretso ito sa banyo at nang matapos, napansin niya na may ingay sa kwarto ng tiyahin ko kaya dahan-dahan ito naglakad at sumilip sa pinto. Habang nagmamasid ito, nagulat si Lola sa kanyang nakita, may binabanggit daw ito na ritual na hindi maintindihan ni Lola. At kalaunan ay nag-ibang anyo ito na naging pusa at agad din na lumabas sa bintana ng kanilang bahay. Nung mga oras na yon, hindi alam ni Lola kung isusumbong ba niya ito sa mga otoridad o kakalimutan na lamang. Nabanggit ito ni Lola kay Lolo at napagdesisyonan na humingi sila ng tulong sa nabanggit ng barangay na kilalang albularyo daw malapit sa bayan namin. Kaya naman kinaumagahan, dali-dali pumunta sila Lolo at Lola sa albularyo at ikinwento ang mga nangyari. Tinanong ng albularyo kung ano ang pangalan ng anak nila at sa hindi inaasahan ay biglang nagdabog ang manggagamot. "Bakit po? Ano pong problema?" sabi ni Lola. "Kilala ko kung sino yung tao na tinutukoy niyo. Isang taon na ang nakalilipas, napadpad yan dito sa aking bahay. Dahil ako ay naawa, pinatuloy ko yan ng isang gabi dito sa bahay at pinakain. Pero nagulat ako dahil kinaumagahan ay wala na siya, at kalaunan napansin ko na wala na ang aking bowl na kung saan nandun lahat ng mga kagamitan ko sa panggagamot at mga libro na naglalaman ng iba't ibang dasal sa pangulam, pangbabarang at pagiging aswang. Matagal ko na yun itinago dahil mas pinili ko na pumanig sa kabutihan at piliin na lang na manggamot sa mga nangangailangan." Tinanong nila Lola kung ano ba ang pwede nilang gawin para maalis ang sumpa sa anak niya, ngunit sa pagtatanong na yun ay biglang umiling ang manggagamot.
Hindi na maaalis ang sumpa sa anak mo. Pero merong isang paraan para manumbalik ulit sa dati ang anak mo. Kailangan mo hanapin ang libro na ninakaw niya sa akin dahil nakapaloob doon ang isang ritual pangontra sa kanya. Lagyan niyo rin ng bawang ang buong paligid ng bahay. Dahil isa ito sa kokontra ng mga negatibong enerhiya na papasok sa loob ng bahay niyo pag isinasagawa na natin ang dasal kontra demonyo. At habang isinasagawa na natin ang ritual ay maghanda kayo ng goma na susunugin natin sa harapan niya dahil hindi ito makakalaban at mamimilipit ito sa amoy nito.
Agad na umuwi sila Lola sa kanilang bahay at dahan-dahan nito pinakiramdaman ang kanyang anak kung nasa loob ba ng kanyang kwarto. Nang makita nito na wala ang kanyang anak, dali-dali nito hinanap ang libro na nasabi ng manggagamot. Umabot ng isang oras ang paghahanap ni Lola hanggang sa nahanap na niya ito.
Agad-agad pumunta sa bahay ng manggagamot si Lola at ibinigay ang libro, kaya naman nagsagawa na ang manggagamot ng pangunang dasal bilang proteksyon sa kanila pag isinagawa na nila ang ritual sa anak nito. Habang nasa manggagamot si Lola ay gumawa na din si Lolo ng banderitas ng mga bawang at hinintay na makatulog muna ang tiyahin ko bago ito isinabit sa palibot ng aming bahay. Nang sumapit na ang alas 10 ng gabi, dahan-dahan na pumasok ng kwarto sila Lola, kasama ang manggagamot at si Lolo naman ay nagsunog na ng goma malapit sa tiyahin ko. Agad itong naamoy ng tiyahin ko at namilipit ito sa sakit. Kaya naman isinagawa na ng manggagamot ang kanyang ritual. Nagpupumiglas ang tiyahin kong aswang at tila ba'y gusto nito sugurin ang albularyo, pero dahil sa goma na naaamoy nito ay hindi ito makatayo at patuloy na namimilipit sa sakit. Sinubukan din nito na mag-anyong pusa para makalabas sa bintana, pero pag umaamba ito para lumusot sa butas ay umuusok ang balat nito na tila ba nasusunog. Ilang oras din ang itinatagal ng ritual ng albularyo, at nang patapos na nito ang kanyang dasal, itinusok nito ang krus na hawak sa tiyan nito at sa hindi inaasahan ng lolo't lola ko, may itim na usok na lumabas galing sa bunganga at mata ng tiyahin ko, at kasabay pa nito ay ang dali-daling pagbukas ng albularyo sa dala niyang bote. Para dun ikulong ang masamang demonyo na nanalagi sa katawan ng tiyahin ko. Nung mga oras na yon, habang pinapakinggan ko si Lola, wala akong ibang naramdaman kundi awa sa tiyahin ko. Naging biktima siya ng angkan ng demonyo at patuloy itong naging trauma sa kanya na nagresulta ng mas malala niyang pagkabaliw at kalaunan ay binawian ito ng buhay. Hanggang ngayon ay palaisipan sa amin kung tama ba ang naging hakbang ng lolo't lola ko o nagamit lang siya ng albularyo para makapaghiganti ito sa kanya at maibalik ang libro nito na alam naman ng lahat na kasamaan ang nilalaman nito.